Mabigat ang pananalitang ito, sino ang makakatanggap nito? Yan ang sagot ng mga ibang mga sumusunod kay Jesus. Ito yung sagot nila sa pagpapahayag ni Jesus na siya ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kumain ng kanyang laman at uminom ng kanyang dugo ay mabubuhay magpakailanman. Pero sa kabila ng pagpapahayag ni Jesus, yung iba hindi naniwala. At hindi na bago ito sa mga tagpo ni Jesus. Maraming mga pagkakataon na habang si Jesus ay nagpapahayag, nagtuturo sa mga nakikinig sa Kanya, marami ring hindi naniwala. Marami ring hindi sumampalataya at tumalikod kay Jesus. Sa Ebanghelyo ho ngayon, yung mga sumusunod pa sa Kanya, yun naman ang hindi naniwala at tumalikod sa Kanya. Minsan maganda ring mapansin sa ating buhay Kristiyano na may pagkakataon ding tumatalikod tayo sa Diyos. Lalo na kung ang mga utos ni Jesus para sa atin ay hindi comfortable sa pakiramdam natin. Dahil minsan hinahamon tayo ng Ebanghelyo. Ang salita ng Diyos naman, hindi lang naman ito nagbibigay ng kapayapaan sa atin eh. Hindi lang nagbibigay sa atin ng kaginhawaan o consolation. Minsan din ang salita ng Diyos ay tinatapik tayo sa katigasan ng ulo at puso natin. Minsan ang salita ng Diyos ay medyo challenging sa atin. Pero pag challenging na ba ang salita ng Diyos, tatalikod na ba tayo sa Kanya? Kung challenging na para sa atin ang mabuting balita, aayaw na ba tayo? At aminin naman natin na may mga turo si Jesus na alam nating mahirap. Hindi madali. Alam natin na pag sinasabi ni Jesus na mahalin mo ang iyong kaaway at pagdasal mo ang mga umuusig sa iyo, alam mong hindi madali yun. Dahil kung ikaw ang tatanungin, yung kaaway mo gusto mong bigwasan. Pero sinabi ni Jesus, mahalin mo kaaway mo. Alam mo, hindi madali yun.
Sa ating ikalawang pagbasa, binilin ni San Pablo na ang mga asawa ay magpailalim. Ikaw sa'yo, ay hindi ako papayag, dapat ako ang boss. Ako ang mataas. Nasa akin na sweldo eh. Pero kung babasahin natin yung ikalawang pagbasa ayon kay San Pablo sa sulat sa mga taga-Efeso, ang sinabi din doon, mga asawa, magpailalim kayo. Pero ang mga mister, tularan ninyo si Jesus. Kadalasan kasi yung unang line lang ang binabasa eh. Sasabihin ng lalaki, oh, sabi sa Bible, magpailalim ka sa akin. Pero kung babasahin mo ng buo yan, ang sinabi, mga asawa, magpailalim kayo. At sa mga mister, anong bilin niya? Tularan ninyo si Jesus sa kanyang pagmamahal sa simbahan na inalay ang buhay niya para sa simbahan. Ganon yung pagmamahal ng mister sa kanyang misis. Eh para siguro, say, pataasan kayo. Mahirap sundin yung aral at turo ni Jesus. Ayawan na? Talikuran na? Ang salita ng Diyos at ang mga aral at turo ni Jesus nang nagiging gabay natin sa buhay, sa totoo lang, kung susundin natin ito at pagsisikapan na isabuhay, lalago tayo bilang tao at Kristiyano. Kung gusto mo lumago sa iyong buhay, pakinggan ang salita ni Jesus. Sundin ang kanyang mga aral at utos. Dahil ang paglago natin bilang Kristiyano, alam naman natin that growth is not easy eh. Pero kung gagawin natin, kahit minsan ay mahirap at challenging para sa atin, kung bibigyan natin ng effort ang pagsunod kay Jesus, lalago tayo bilang Kristiyano at bilang tao.
Sayang kung yung mga nakikinig sa Kanya at yung mga taga-sumusunod kay Jesus ay mas pinili na manatili kahit na minsan ang salita ni Jesus ay medyo humahamon sa kanila, tinatapik sila, sana mas nakasunod sila dahil mas pinili nila si Jesus. Kaya magandang imbitasyon din sa atin. Minsan, ang pananampalataya natin ay hahamunin tayo. Hahamunin tayo sa ating pagiging parang bata. Hahamunin tayo sa katigasan ng ulo natin at puso natin para tayo ay lumago. Sana ang itugon din natin, pag tinatanong tayo ni Jesus, iiwan mo na rin ba ako? Sana ang itugon din natin kay Jesus, tulad ni Pedro, masabi natin, Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa iyo ang salitang nagbibigay buhay na walang hanggan. Oo, minsan ang pananampalatayang Kristiyano may kasamang mga pagsubok sa pagsasabuhay natin ito. Pero kung gagawin natin, nagiging ganap ang ating buhay. May kahulugan ang ating buhay dahil pinipili natin si Jesus. Kaya magandang imbitasyon sa atin ito bilang mga Kristiyano ho ngayon. Piliin natin si Jesus sa panahon na tinatapik tayo ni Jesus. Piliin natin si Jesus sa mga panahon na magbibigay tayo ng effort para sundin siya. Piliin natin si Jesus araw-araw. Piliin natin si Jesus lagi-lagi dahil siya ang mahalaga sa atin. Dahil siya ang nagbibigay ng mga salitang nagbibigay buhay sa atin. Wala na tayong hahanapin pang iba. Dahil ang taong nakikinig kay Jesus, ang taong sumusunod kay Jesus, ay sinasamahan niya sa lahat ng oras at palagi. At yan ang pangako ni Jesus sa atin. Kung pipiliin natin si Jesus, sasamahan natin si Jesus, ang pangako din niya sa atin, hindi niya tayo iiwan, sasamahan niya tayo. Kahit may hirap, kahit may mga pagsubok, ang pangako ni Jesus, kasama ninyo ako dahil pinipili ninyo ako.
At hinding-hindi tayo iiwan ng Diyos. Kahit na talikuran natin siya, hindi niya tayo tatalikuran. At yan din naman ang sinabi ni San Pablo, even though we may forsake Him, He will never forsake us. Kung sa kasalanan natin at katigasan ng ulo, siya minsan ay matalikuran natin. Pero si Jesus Nazareno, kahit kailan, hindi ka iiwan, hindi ka tatalikuran. Kaya sana piliin mo din lagi si Jesus. Amen.